Wow! Wow!
Wow!
Ang ganda! Hala, astig!
<laughs>
Ang ganda.
Ito na muna, ilagay natin. Haba naman to eh.
Ilog, hawak yan.
O ikaw sa dulo, hawakan mo sa dulo.
Oh, yan. Punta ka doon sa unahan. Dito, dito. Punta ka doon. Ayan.
Ah, oh, huwag ka maglayo masyado, baka maputol. O, testing natin kung umiilaw. Meron na kayang karga ito? Testing. Nakabahan ako. <laughs> Ano, umilaw? Kailangan takpan.
Ay, wala man dito.
Ay, wala.
Maliwanag ay hindi mo makita.
Ayan.
Oh, ayan oh.
Ayan, nakikita niyo.
Ayun!
Hmm, da. <laughs>
Ayun, kulay dilaw. Dilaw blue.
Ayan, Merry Christmas po mga kabukids. Dahil papasok na po yung Pasko, unti-unti na po kaming nag, ano, nag-prepare para medyo gumanda-ganda naman yung ating bahay kubo. Magkaroon ng konting essence ng Christmas.
Ganda na.
Ayan. Bumili po kami ng Christmas light. So, dalawang pirasong Christmas light na solar yung ano niya, nag-ooperate. So, balak namin ikabit dito sa may harapan ng ating bahay at saka doon sa may gilid yung isa. Itong isa na to ay straight. Straight lang siya. Tapos yung isa naman po nakuha namin, nabili namin, ay parang ano, ano bang tawag doon? Parang rain. <laughs> Ayan, pa, meron siyang pahaba-haba na ganyan. Palaylay. So yun ang aming ikakabit today. And tingnan natin kung maganda yung ilaw niya mamayang gabi kapag ka dumilim na. Katulong kong magkabit si Mama B at saka si Bilog. At ang ating camera girl si Jinky. Tara, kabit na natin.
Yay!
Tulungan mo na lang ako dun, Ma, oh. Doon kakabit ko tong panel doon sa may kanto. Tapos ilagay natin dyan sa may barandilya na yan. Doon natin idikit. Pag ganun, Ma.
Excited na ako.
Excited ka na. Dito ma, sa labas, ma. Ay, pwede rin pala kahit dito. <laughs> Pag ganyan lang. Excited.
Pakahirapan.
Bilog, pakihawak mo daw dito. Dito, yung hindi mahawakan ni Mama. Wait lang ah.
Yan. Yan. Dito ko po nilagay mga kabukid sa kanto kasi maganda yung sinag ng araw dito para naaarawan yung ating panel. Tapos, nilagyan ko dito ng ilaw mula sa taas. Nagsimula. Tingin daw ng aking
Naman.
Yeah. Yan. Tapos dito. Tapos dito sa ibabaw ng ng mes ng ano, ng pintuan ma.
Ah, oo, dyan muna.
<laughs> Yan, pag bumaba ka diyan, diretso na yan sa hagdan.
<laughs> Oo nga pala.
<laughs> Yan.
Ayan.
Ganyan.
Oh!
Oh, oh.
Dulas.
Magpapaskong may pilay.
<laughs> Ha?
Oh, natamaan ko pa tuloy yung wire. <laughs>
Ah.
Naputol?
Maputol pa yata.
Ah. Tapos yung nag-ilaw doon na lang banda dito, wala na. Ah, sakto lang. Ayos to.
Mabuti may tinatagong pako si Mama B na ganyan.
Hmm, dami sana nga yan. Eh, bawat, bawat ano yan, walis na babawasan, <laughs> nababawasan. Nagkanda ano na yung iba.
Maganda to kasi yung pang ano talaga to sa wire.
Sa wire, oo.
Pangkabit talaga sa wire para hindi kumakalas.
Oo. Matagal na rin yan. Kaano pa yan ang bahay. <laughs> Kasabay pa. Ay, hindi. Nahuli pala ng konti. Para natin yung makita. Mamaya natin makikita eh.
Yung hulma niya mula doon straight dito sa barandilya, pababa ng kaunti dito, pag ganyan sa may pinto, pag ganon, pag ganon, pag ganon. Ganda!
<laughs> Kinulang.
<laughs>
<laughs> Kinapos.
Low budget, low budget Christmas light. Pero mamaya magaganda yan. Sana yung isa? Ito, kabit natin.
Abo, abo.
Akala ko na kuryente na ako. <laughs> Tayo nag-ilaw na. Ayun pala pag natatakpan dito. Oh, madilim na eh.
Astig! <laughs>
<laughs>
Magbabaklas muna ako ng ano. Magbabaklas muna ako ng aking uh, storm protector.
La- napakalaking tulong. <laughs>
<laughs> Ang laki ng tulong eh. Dito ko nilagyan. Yung pala yung hangin dito sa harapan.
<laughs> Oo nga, dito ang hangin saan na ito. Dapat dito ang ano mo.
Nilagyan ko ng trapal to nung nagbabagyo.
Ah.
Kasi nga lakas nung simula dito yung hangin, ang lakas.
Ah. Uh,
Pati doon nilagyan ko ng tabon. Tapos umikot yung hangin dyan na sa harapan. <laughs> Wala rin, pay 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 din.
Umiikot-ikot kasi yung hangin eh, no?
Ikot nga.
Mm.
Parang ipo-ipo.
Takot na ako na ano ko sa hangin niya. Tara.
Yan. Yan naman, ilalagay ko yung kanyang panel dito rin sa naaarawan. Dito naman, dito mao. Kasi yung araw dito sumisikat.
Ilaw na.
Lefty. <laughs>
Oh, ilaw na. Ito dito.
Ayan.
Sakto lang.
Dito ka.
Hmm, sakto lang. Oh. Sakto lang dito.
Abot?
Abot.
Yun.
Oh, abot. Ito na ang last ano niya. Oh.
Saktong-sakto.
Oo.
Walang labis, puro kulang.
Lang labis.
Sige ma. Sige daw, tingnan natin. Abot na abot.
Oo.
Ayun, sakto lang pala. Oh, pag mahilain, baka maputol.
Usod mo konti. Usod mo konti para makabot dito. Ay, ito kung pinahaba, mahaba. Ito kasi pinalawit namin. <laughs> Kaya, ganyan lang.
Yun. Bilog, gabi na. Hindi pa tayo natatapos. Paano natin ito makikita? Dito, okay na to kaya, Bob? Hindi siya pantay-pantay. Ganyan siya, parang kortina.
Mm-mm.
Okay lang.
Okay lang.
Oo, dito, dito.
Oo, okay lang yan.
Okay lang.
<laughs>
<laughs> Okay lang yan.
May kay kasi ito.
Ah.
Sana lang wala ng bagyo.
Oo nga.
Sana lang, kundi magbabaklas tayo niyan.
Hirapan naman tayo.
<laughs> Ano pa naman tayo?
Pag nawala, balik naman natin. Wow!
Wow!
Wow! Ang ganda!
<laughs>
Eh, tatakloban mo eh.
Oh. <laughs>
Merry Christmas!
<laughs>
Ay, sus ah.
Oh, sige, tak takpan ko rin doon yung isa. Sabay tayo, ma.
Ah, sige, sige.
Sabay tayo.
Ang ganda.
Sabay tayo. One, two, three, go!
Go!
Wow! <laughs>
<laughs> Expectation.
<laughs>
<laughs>
Maganda ito, oh. Ang dami kasi nakalawit-lawit. <laughs>
Maaga pa kasi.
Wala, ito hindi nag-ilaw.
Yan.
Ang ganda.
Kaya nagagalaw-galaw.
<laughs> Nagagalaw-galaw.
Pala, nagagalaw-galaw.
Astig!
<laughs> Ito na isang ano lang. Patay sino patay sino. Ah.
Astig!
Oo. Astig.
Kumikinang-kinang si Mama B, oh.
<laughs> Tinatamaan ng ilaw. <laughs> Ayan. Okay na.
Mamaya tignan natin, mas maganda mamaya pag dilim.
Oo, pagdilim. Okay.
Para kitang-kita.
Patay na, patay. Oo.
Bitaw na. Astig na!
Astig na. Okay, tapos na.
May saglit.
Ayos.
<laughs>
May Christmas light na ang ating bahay kubo.
Mamaya na natin makikita, makikita ang katotohanan.
Yay! Yay! Yay!
Ayan, hihintayin lang namin magdilim para mas maganda yung liwanag ng ilaw. Bitin na bitin eh. Maganda sana meron din dito.
Oo, yan.
Mapuno sana. Unti-untian natin.
Hmm. Tapos na, tapos na ang ating Christmas light.
Para silang kumikot-ikot-titap.
Kumukuti-kutitap, kumukusi-kusilap.
Ayan.
Merry Christmas!
Yay!
<laughs>
Yeah.
Mamamasko po.
<laughs>
Pasok lang. Wala lang kayong pampasko. <laughs>
Kaya mo, ano rin yung, ano ba yun, yung nagalipat dito, may ilaw sa puwet.
Kulitap, ano ba yun?
Alitap-tap.
Alitap-tap.
Ilaw-ilaw.
Nagsabod-sabod eh.
Ali.
Pulupot.
Hala, astig!
<laughs>
Ganda.
<laughs>
Tingnan mo. Uy, di masyadong kita yung nasa harapan.
Mamaya, maliwanag pa eh.
Ay, oo nga. Ayan, unti-unti nang gumaganda.
Astig.
Oh, wow.
<laughs>
Kumukuti-kuti-tap. Na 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 na. Na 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 na.
Gabi na kasi.
<laughs> Tuwang-tuwa oh.
<laughs> Di na tuloy alam ang tugon. <laughs> Ang kanta ng ano, Pasko. <laughs> Oh, ganda na nga yan.
Merry Christmas!
Nakaano sa may pinto.
Merry Christmas mga kabukids.
Pasko na diya.
Pasko na, simula na ng Pasko.
Pasko na.
May Christmas light na.
<laughs>
Oh, nakapanood din si Pato. Oh. Nakita niyo may ilaw na.
Nanonood din si Pato.
Mga kapats, yakap na tayo, Pats.
Ayoko!
Pats, yakap. Yakap na, Pasko na eh.
<laughs>
Ayoko!
<laughs>
Sabi, kaya <laughs> sabi niya ba, Pasko na.
Kinakabahan na siya eh. <laughs>
Noche Buena na. <laughs>
Alam nga pag hinawakan siya, kakatayin siya eh.
Oo nga. Kaya
Hindi.
Kasi ang Pasko na.
nagalayo siya. Mm.
Palalab namin yan si Pato.
Oh, ito, haba oh. Natumba na ng ano, ng bagyo.
Natumba na. Bagyo.
Itong okra, pwede na rin to. Ihalo natin sa ating sardinas.
Wait lang.
Hmm, para mayroon tayong ulam.
Hanap din ako ng ano. Hmm, ikot ko lang.
Hmm. Ano ikot-ikot mo? Baka kasama pati puro pag-ikot-ikot mo. <laughs> Ah, ito, lagay mo. Baka ano.
Ginabi na tayo mga kabukid sa pamimitas ng ating gulay.
Excited kasi mag ano, ikabit ng Christmas light.
Christmas tree.
<laughs>
Yan.
Hmm?
Eh. Aray!
May bumab may bumabangga sa ating mata.
Aray ko!
<laughs> Ayan, okay na yan.
Ay, langgam!
Ha?
Langgam.
Okay na to?
Ay, okay na yun ma? Magulang na to?
Magulang na nga. Ano yun na lang. Wala na lang.
Pero doon yata sa kabila meron ma.
Ah, doon? Tara.
Tingnan natin.
Tara. Eh.
Ayun, ang hinahanap ko.
Diyan pala. <laughs> Nagpalayo lalo. Eh, pala eh. Ah.
Signal Christmas park. Out.
Christmas party.
<laughs>
<laughs>
Pwede na tayo mag-Christmas party. May Christmas light na eh.
Hmm. Hmm. <laughs> Christmas party na tayo. Ah, mayo ako daliri ko. Hindi yung patula. <laughs> Mahalo sa ano.
Makikita mo din, nagbubuno.
Mahalo, kala nyo sardinas pa rin.
Sarap na naman ang ulam for tonight. Sardinas lang ang katapat niyan mga kabukids. Solve na naman ang hapunan. Pambansang ano yan, sahog ang ating sardinas.
Mabilis ang ulam.
Hmm, bango!
Mm. Mm. Ayun pa lang yan, bango na. <laughs> Yung bango na kay Bilog eh.
Ito na po. Kain na po tayo.
Mainit talaga.
Ano? Pabor.
Pabor. Anghang pala.
Iba tong ano nito eh. Ibang brand dito ng sardinas ang nilagay namin.
Manghang ha?
Oo, mas maanghang ba yun?
Parehas lang.
Basta.
Youngstown.
Matagal kasi namin hindi nasalubong yung Youngstown. Parang gusto ko naman yun.
Tingin sa bawang.
Yeah. Kala ko maanghang.
Di pag... Kasarap. <laughs> Sarapan sa luto.
Mm.
Wow. Sarap kumain. Parang nasa mamahaling resto.
Pinagyan ng Christmas light na ganda na.
Kapag mabagal dapat yung blink-blink ng Christmas light, mabagal lang dapat yung uya.
Mm.
Para ano, nagmamatch doon sa blink. Pag mabilis naman yung blink-blink, saka ganon. Eh, mabagal lang, dapat dahan-dahan lang. Mm.
Hmm. Meron pa yung isa yung mahaba ano?
Mm.
Ay, maganda. Ano yun eh? Ano bang tawag doon? Raindrop?
Mm, yung isa.
Mm.
Nilalagay sa mga puno man, oh.
Ah.
Ganda. Pag may malaking puno ka, tapos lagay mo doon marami.
Oo.
Mm, ganda.
Parang umuulan sa gabi, di ba?
Mm.
Bigyan ko kabila.
Yun lang, natapos na rin.